Sa video na to, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng anime aura effect tulad nito sa DaVinci Resolve. Ako nga pala si Christian at welcome sa Pinoy Creators. So para magawa natin yung anime aura effect, kailangan natin dito ng clean background at green screen kung saan ako nag-record kanina. Then right-click tayo dito sa may video number 2 kung saan merong green screen. Then open natin yung Fusion page. So dito open natin yung select tools. Then hanapin natin dito yung Delta Keyer. Add natin. Then grab natin tong pen papunta sa green screen. Tapos gawin na natin yung Anime Aura Effect. Open lang natin yung effects dito sa taas. Tapos punta tayo dito sa may templates. Hanapin natin dito yung noise distortion. Ito. So dito sa noise distortion, copy nyo na lang yung mga babaguhin ko. Kasi kung i-explain ko pa to isa-isa, mapapatagal pa yung panonood nyo. So dito sa noise control, ang babaguhin natin dito ay yung detail, contrast, scale, at yung citrate. So lagay natin dito sa detail 5.0. Sa contrast naman, 3.6. Pagdating naman sa scale, i-max natin to hanggang sa 20. Pagdating sa citrate, lagay natin dito 0.291. Dito naman sa displacement control, lipat tayo dito sa may X and Y. At yung mga babaguhin natin dito ay yung X refraction, Y offset, Y refraction, at yung spread. Lagay natin dito negative 0.041. Sa Y offset naman, 0.381. Dito sa Y refraction, lagay natin negative 0.027. Pagdating sa spread, 0.6. So dito, copy nyo na lang yan para hindi kayo malito. Then add tayo ng panibagong noise distortion. So click lang tayo dito. So yung mga babaguhin natin dito sa pangalawang noise distortion ay yung detail, contrast, brightness, at yung scale. So lagay natin dito, max, okay, 10.0 sa detail. Pagdating sa contrast, 2.7, 2.71.
Sa brightness, lagay natin 0.21. Pagdating sa scale, ganun pa din, max. Pagdating naman dito sa displacement controls, dito tayo sa radial. At yung babaguhin lang natin dito ay yung spread, 0.591. And then add tayo ng panibagong effect dito sa Fusion. Open natin yung Select Tools. Hanapin natin dito yung Color Corrector. Okay, eto. Click Add. Tapos dito, pumili ka lang ng kulay na gusto mo. And then add ulit tayo ng panibagong effect. Open natin yung Select Tools, then hanapin natin dito yung Soft Glow. So yung babaguhin natin dito ay yung threshold at yung glow size. Lagay natin dito 0.307. Pagdating sa glow size, lagay natin dito 31.5. Balik tayo sa edit page. Next na gagawin natin, iduduplicate natin etong video number 2. And then, right-click tayo dito. Then, open naman natin yung Fusion page nito. So, dito tayo nag-open ng Fusion para hindi tayo malito kung anong Fusion ba yung binubuksan natin. So, dito yung babaguhin lang natin ay yung soft glow. So, ta-times 2 lang natin yung value nitong threshold at nitong glow size. Lagay natin dito, 614. Pagdating naman sa glow size, lagay natin 63. Tama. And then, balik tayo ulit dito sa may edit page. And then, for the last time, iduduplicate natin siya ulit. And then, open natin yung Fusion nito. So, yung gagawin naman natin ngayon ay i-delete natin yung noise distortion hanggang soft glow. Balik tayo sa edit page. So, eto na ang resulta ng ating ginawa. At kung mahilig ka mag-edit ng videos, don't forget to subscribe. I-click mo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. Maraming salamat, Pinoy Creators!